Guys, no kaya napintas nga location iti pagbalayan. Kaya't mapangkay ditoy dito ay provider city. Una maninin <laughs> dito ay kaya tapintas, secured. No kasano iti agabail kakabsat iti lote. nasaan no, ti iti daga dito ay providers i-assist na tayo ni uh, kabsat nga Jomar, uh, Miguel, yon. Iso na lang iti kontakin nyo. At ito na number na kina JFB page na ikabing ko ditoy dito. Sir Jomar, kasano iti agavel dito eh, iti providers? Kasapulan lang ito yung providers. Nga dati, doon nga valid ID. Proof of income, can proof of billing. Kung no OFW ka, kasapulan pa iti Consolarized SPA. Tapos, kailangan iti processing fee ng 15,000 lang. 15,000 lang? Okay. Sa ko! dyan, malaylayos ta, mahal. Ay, sir, dapat pa iti damag ko. Duba hulugan dito ito'y lote nga na ala, kahit mabalin mo ang patakdiran iti balay. At least maka 20% ka laing ito'y mabalin ka patakdir ti balay mo with your own design pa. Ay, kasano ti kulay na? Gamin aje am-am May may sa di kulay na. Tatano baliwang kay baka baka kay mate. Aji Garud with your own design. Anyaman nga kulay, anyaman nga style. Okay lata. Okay lata. Mano nga tawin nga mabayadan kas pagarigan? Payable isuna katuro, iti 15 years. Open contract pa Open contract? When? Iso nga mabalin nga hangka nga umabot dyan 15 years. Mabalin. Mabalin nga no, dati kwarta mo, ikas mo Win. Kuna man, hindi <laughs> ka nga nagurat. Sir, Anya pa iti kasla kwa, inclusions na. Noong nangala ka gamin iti lote iti katuro, automatic, miembro ka ni provider sa Ah, miembro. Adda ti insurance mo, adda savings mo, kinadda pa share capital mo, nga gin interest ti 24% per annum. withdrawable oh. pa eh. Oh, insurance. No kan no <cleaning> kaya nyo tikwa. Aji kasama nga pa nang daw no maunat kayo. Aji ah hikwa ada adda ti maala sir. Adda maala. Adda ka to. adda maala. Yon. So ti GT pagmayatan nakabsat. So nga nya pa to Brian May kay duto yan ta nagkakaruba tayo. Kin sir, da gayam. Anya ti lugaren nga mabalin nga Agavel iti kastoy tagamen. Ertay kita kitatakwa eh Del Pilar Alicia. Tatay nya pa dudu mga nga barbaryo taga ito ay followers na ngayon nagduduma may mga subdivision po tayo available po yung flagship subdivision natin located at barangay magsaysay nagilyan isabela and then may kawayan city po tayo located at barangay minante dos and then meron pa po tayo payak jones isabela so mga kakabsat anapin nga ito brian nyo aga bill kayo ito provider di kalidad nga lote kin legit sir si kay paibano katiwa ipagkapon titulo kas lakas jay no cash, ikanda kayo pa 85% discount. Oy, nabayat di ba Mayat, mayat. Iti title pa ka turo, 3 to 6 months lang. Ang dami Oh, maganda, maganda. Ano pala 'to, ubrain niyo? Pangmasa, naka-insurance ka pa, naka-secured ka pa, kin own design. Aja yan. Oh, kung may katanungan, uh, kontakin niyo lang ni Sir Jomar Miguel, erta ti number nan, direkta iti Facebook page nan, at alamang tawag ganyan. Basta providers legit. legit.